Isang mapayapang hapon sa ating lahat. Guys, may board tayo dito na ano, dinala ng tech na PO error. Ang error niya guys, PO to ha. Ang mga ganitong board guys, parang universal na to eh. Pwede sa Kolin, Kopel, basta ganitong board pwede yan. 1.5 HP to guys. Ah, hindi pala. 1 HP lang pala to. 1 HP. Yan. Ito guys, na-repair ko na. Di ko na pinakita kasi wala tayong live sa Facebook guys. Live tayo, nagre-repair. Kaya kung bago ka pa sa aking channel guys, pa isang like naman dyan. Isang subscribe naman dyan guys, para updated kayo sa aking mga videos na i-upload. Ito guys, testingin natin. Yan, ito guys, oh. Yan. PO error to guys, PO. Pamilyar naman siguro sa inyo ito, mga board na ganito. Mani-mani lang ito guys sa mga veterano na, kagaya kong baguhan guys. At kinakapa-kapa ko guys kasi baguhan pa lang. Antayin natin guys umandar. Pag nag-standby ang ilaw na red, ibig sabihin nagra-run ang ating compressor. Antay-antay tayo guys. Ayan. Antay natin mag-standby yan. Medyo masilaw ang ating ilaw. Yan, antayin natin guys. Meron na rin tayong compressor na nilagay. Ayan oh. Antayin natin. May delay lang siya guys. Yan. Antay tayo. <clears throat> Medyo matagal lang. Ilang minutes. Okay. Walang tayo magsawa, magantay. Antayin na lang natin. Itong ginamit kong sensor guys, hindi para, hindi, ayan guys. Standby na siya guys, oh. Oh. Yan. Okay na siya guys. Oh, kumakalog, kumakalog, kumakalog. Yan. Compressor na to guys, hindi kasi to yung compressor niya talaga. Pang ano to, pang Panasonic. No?
Yan guys, oh, okay na siya. Yan, okay na siya guys. Solve ang ating PO error. Salamat sa Diyos guys. Ulitin ko guys, baka bago ka pa sa aking channel, paki-subscribe naman dyan. Salamat sa Diyos para updated kayo sa aking videos ni upload. Okay, ingat tayong lahat guys.